Ang Pari at ang Pastor. Written by Noah Heart. Isang araw, isang pastor at isang pari ay nagkita sa isang kumperensya ng mga relihiyoso. Sila ay nag-usap tungkol sa kanilang mga gawain at mga proyekto. Gusto kong batiin ka sa iyong mga gawain sa komunidad, sabi ng pastor. Nakita ko ang iyong mga proyekto sa mga mahihirap at napakaganda ng iyong ginagawa. Salamat, sagot ng pari. Ginagawa ko lang ang aking trabaho bilang isang lingkod ng Diyos. Pero gusto kong batiin ka rin sa iyong mga sermon at mga pagtuturo. Napakalalim ng iyong mga salita at nakakatulong sa mga tao. Sila ay nag-usap pa tungkol sa kanilang mga karanasan at mga aral na natutunan nila. Sa huli, sila ay nagkasundo na magtulungan sa isang proyekto para sa mga mahihirap. Napakaganda ng iyong ideya, sabi ng pastor. Magtulungan tayo para mas malaki ang magiging epekto ng ating mga gawain. Oo, sang-ayon ako, sagot ng pari. Magtulungan tayo para sa ikabubuti ng ating komunidad. Sila ay nagtulungan at nagtagumpay sa kanilang proyekto. Ang kanilang pagkakaisa at pagtutulungan ay nagbigay inspirasyon sa iba pang mga relihiyoso na magtulungan din. Iniwasan na rin magparinig ng pastor tungkol sa mga ikapo. Katwiran niya ni minsan ay di nagbanggit ang pari sa mga ikapo ng ibang relihiyon. Sa langit, nagkita ang pastor at ang pari sa isang magandang hardin na puno ng mga bulaklak at puno ng buhay. Sila ay nagulat sa pagkikita at nag-usap tungkol sa kanilang buhay sa lupa. Akala ko ay hindi kita makikita dito, sabi ng pastor. Akala ko rin, sagot ng pari. Pero mukhang pareho tayong nagawa ang ating trabaho ng may pagmamahal at dedikasyon. Oo, ginawa ko ang lahat para sa aking kongregasyon, sabi ng pastor. Pero minsan ay nagduda ako sa aking sarili kung tama ba ang aking ginagawa. Naiintindihan ko, sabi ng pari. Ako rin ay nagduda minsan, pero ang aking pananampalataya sa Diyos ay laging nanatili. Sila ay nag-usap pa tungkol sa kanilang mga karanasan at mga aral na natutunan nila sa lupa. Sa huli, sila ay nagkasundo na ang pinakamahalagang bagay ay ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Ang trabaho natin ay hindi tungkol sa titulo o posisyon, sabi ng pastor. Tungkol ito sa pagmamahal at paglilingkod sa iba.
Oo, at sa pagtulong sa iba na makahanap ng landas tungo sa Diyos, dagdag ng pari. Sila ay nagtawanan at nagpatuloy sa kanilang paglalakad sa hardin ng langit na may mga puso na puno ng pagmamahal at pasasalamat sa Diyos. Sana may mapulot kayong aral na ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa ay ang pinakamahalagang bagay sa buhay. Ang trabaho natin ay hindi tungkol sa titulo o posisyon, kundi tungkol sa paglilingkod sa iba. Ang pananampalataya sa Diyos ay importante sa pagharap sa mga pagsubok at pagdududa. Yun lang po at pagpalain tayong lahat.